Huwag kasi entitled yung mga ano dyan, yung porket eh, maraming followers, influencer ka, di mo no'y food uh, vlogger reviewer, eh lahat naman tayo eh hindi perpektong tao. Good morning po, good afternoon, good evening, welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po kayong kalagayan mga kababayan ko. Sorry po sa background. Nasa ano to, laundry area ko ng aking kapatid. Oh, ilang, ilang days na lang mga kababayan ko. Mga kababayan ko, yung unang entrada ko, ang sabi ko, la, uh, wag naman tayo so, sobrang entitled mga kababayan ko. Porket eh, medyo sikat tayo na vlogger, ang followers natin is million, ang mga viewers natin is mga hundred thousand. Dapat kasi, bago tayo magsalita, sa bagay, pre-expression naman po yung ginawa ni, anong pangalan nito? Castro eh, Yulin, ano? Eileen Castro ba ito? Si Yo, uh, also known as uh, YOBAB, mga kababayan ko. Binaliktad lang yung baboy. Kasi uh, yung physical appearance ni ma'am, di ba? Kasi ang ginawa niya po, uh, she, she went to a pangpara ng resto is or coffee shop is coffee break. Lahat po ng mga pastries doon, uh, nag nagkomento po siya na hindi raw po masarap. Lahat po is matabang. Eh, sa bagay ano yun eh, expression nga yun, yun ang damdamin niya. Pero may mga ibang mga statement po siya na hindi angkop dun sa ginawa niya rito. Meron ako ibibigay na tips sa inyo kung paano hindi kayo mapapahiya or hindi mapapahiya ang establishmento na kinainan yung mga kababayan ko, eh para hindi ka mabash. O tinan mo, binalikan po siya ng mga taga Iloilo, uh, maski sa metro, o buong Pilipinas po. Alam niyo ba, ininsulto to si YOBAB na ang bagay sa iyo, feeds. Ano ba yung feeds? O pagkain ng, alam niyo na. Ito yung sinabi niya mga kababayan ko sa, dun sa mga pastries mga kababayan ko. Masakit kasi twenty years na po yung coffee shop na yun eh. Kaya nga may mga pastries po tayo na matabang. Kasi yung ibang tao ayaw ng matabang at meron naman tayong paraan para yung pastry na yun o tinapay na yun, pwede maging matamis. Kaya nga sa mga restaurant may mga condiments eh. May sugar, you, you can put it. Gusto mo medyo, medyo parang uh, Parang, parang hindi naman, spice, spicy, may pepper. Pag hot cake, siyem, pag magluluto ka ba, ilalagay mo kagad yung syrup? Hindi, di ba? May syrup, may syrup nga ron sa table eh. Ito sinabi niya.
Hello guys! So nandito kami ngayon sa Iloilo. Siyempre mahilig kami sa mga coffee shop.
Mm-hmm.
Nag-try kami dito sa coffee break.
Coffee break.
Dami.
Mm-hmm.
Out of all of you, all of you, all of you, walang nagawa.
Mm-hmm.
Even the drinks, even the lasagna, lahat tabang.
Tabang.
Hello guys! So nandito kami ngayon sa Iloilo.
Inulit natin.
Siyempre mahilig kami sa mga coffee shop. Nag-try kami dito sa coffee break. Dami. Out of all of you, all of you, all of you, walang nagawa. Even the drinks, even the lasagna, lahat tabang.
Oh my God. Mga kababayan ko, sa isang, isang araw, binalot ako ni Missus eh. Kumain kami. Hindi ko alam kung Korean food. Yung basta, yung, yung parang sinisisling yung kanin, and then ando na po yung, yung va- variant ba yun? O ula, mga kababayan ko. Lulutuin mo yun. Aba, sabi ko kay Missus, parang matabang. Ayun! Kaya pala matabang kasi may mga nakahanda ron na condiments. Nilagyan ko. Mga sauce, mga serum. O di masarap. At saka mga babae ko sa, sa mga ibang restaurant, may mga form puro na eh, kung anong masasabi nyo. Oh, okay ba yung food service? Scale to one to five. Nagsulat po ako eh. Oh, scale one to five. Sina ang chinek ko, five. Ibig sabihin, masarap. Service, five. Ah, nakalagay doon, any comment para ma-improve namin ang aming service o yung mga pagkain namin. Ganun dapat ang ginawa kung ang coffee break meron form ha, para hindi mapahiya uh, si YOBAB at saka yung coffee break. Pwede mong mag-fill up ka ng form eh. Ay, medyo itong lasagna to. Kulang sa sauce, kulang sa meat, masyadong matigas ang noodles or macaroni, ganun. Eh, ang problema, binilag po ni YOBAB, mga kababayan ko. O siyempre, yung coffee shop, twenty years na. Eh, may backlash, mga kababayan ko. Binalikan po siya. Ang ginawa, talagang pinersonal po si YOBAB, mga kababayan ko. Na alam niyo na, yung, yung physical appearance niya na hindi maganda, mga kababayan ko. At saka sa mga restaurant po, kunyari kumain po kayo, ay huwag niyo, ka, kunyari may reklamo po kayo, huwag niyo kagad ibablog naman po. Eh, kausapin niyo po yung maybe the head waiter o the manager. Yung isang araw nga po, may siguro two months ago, kumain kami sa isang restaurant. Restaurant din.
Umorder kami ng crispy pata. Inulit ko pa po, mga kababayan ko, sa waiter. Ma'am, baka pwede pong more crispy ang crispy pata. Aba, pagdating po ng ano, yung pagkain. Ang kunat po ng crispy pata. Oh, after we, after ng meal namin, lumapit po ako sa sa waitress yun, ng babae. Sabi ko, ma'am, makunat yung ano. O yun, doon ka na. Kinomplain ko na lang, hindi ako, may nakita ba kayo nag-vlog ako na ano, sinabi ko yung restaurant? Hindi. Basta sa mesa kami kumain. <laughs> Basta sa mesa po kami kumain. Mesa. Oh, ganun na lang <laughs> ano ninyo. <clears throat> Ang gagawin nyo, or, or kaya i-call out nyo in a nice way, hindi yung lahat ng pagkain na tinikman ni YOBAB, hindi masarap. O kaya yun. Binalikan siya ng mga taga Iloilo. Eh, twenty years pa naman yung, ano, eh, yung, yung coffee shop na yun eh. At ito pa, may contradicting ng pinagagawa ginawa ni YOBAB, mga kababayan ko ito. May sinabi po siya, I think September twenty twenty-four. Sandali. Ito na nga, mga titos, mga titas. Kaya, kumbaga sa magko-comment ka, before you click, mag-isip ka muna bago mo sabihin yung maganda man or makakasakit ka ng ibang tao. Eh, karapatan nga yun. Free speech nga eh. Eh, lahat naman tayo may karapatan eh. Pero ilalagay natin sa tamang context, uh, contents, mga kababayan ko. O ito, September, what's, what date is this? September twenty-two, twenty twenty-four. Ang sabi po ni YOBAB, mga kababayan ko, uh, Yulin uh, YOBAB Castro ang pangalan niya. Ang sabi niya, maging care- careful po tayo kung alam na niyo naman hindi maganda yung sasabihin natin, huwag yun na lang sabihin kasi hindi lahat ng tao uh, kayang i-take yon. O yun. Eh, anong ginawa niya yung sa coffee shop, mga kababayan ko? Hindi siya nag-isip bago siya magsalitang lahat ng pagkain dito hindi masarap. Even the drinks, wala. Oh, di ba? Ito naman sabi ulit pa niya, mga kababayan ko, after yung incident ngayon sa coffee break. Oh, ito pa mga kababayan ko. Yung sinabi naman ni after ng incident sa coffee break sa Iloilo, ang sabi ni YOBAB, mga kababayan ko, kanya-kanya po tayo ng panlasa. Pwedeng hindi masarap sa inyo, pero sa iba masarap.
Tama rin mga kababayan ko. Pero, bakit mo pa kailangan kasi i-broadcast na siguro dapat kinausap mo muna yung may- may-ari ng establishmento, yung coffee shop dyan sa Iloilo. Ang tanong ko ng ano, libre ba yan yung mga pastries na tinikman mo o nagbayad ka, YOBAB, mga dito sa mga titas? Huwag tayo masyadong lasing sa kapangyarihan o sa tagumpay, sorry, o sa tagumpay mga kababayan ko. Eh, lahat ng bagay ay eh, kung tataas, babagsak yung mga kababayan ko. Di ba? Kaya next time, eh, sikat ka pa naman eh. Tingnan mo, ininsulto ka, personal ka na. Biruin mo sasabihin sa'yo, papakainin ka ng darak, yung feeds ng feeds ng, alam niyo na, yung sa farm. Kaya ano na lang. Kaya tayo, kung vlogger tayo mga kababayan ko, kaya ako, nag-iingat po ako eh. Kaya rin ba ako, kaya rin ba ako narinig na manira ng restaurant o sa kinainan namin. O, nilapit ako yung waitress na, ma'am, di ba sinabi ko sa iyo, eh, more crispier? Wala, ang kunat pa rin eh. Basta sa mesa kami kumain. Mesa. Di ba? O, yun na lang mga kababayan ko. Kaya, pag kumain kayo dyan sa mga restaurant na yan, eh bago kayo mag-vlog, bago kayo magkomento, isipin nyo muna. Hindi kayo basta-basta babanat eh. Tingnan mo, ang laki ng balik kay YOBAB, mga kababayan ko. Eh, sana huwag mabawasan ng subscribers niya, yung mga viewers niya, pero kasi ang dami, minsan million ng views niya, mga kababayan ko eh. Subscribers, I think mga million na rin. Nag-average po siya ng three hundred thousand to five hundred thousand, may one point two million nga mga kababayan ko ng views eh. Kaya next time na lang, eh, mag-apologize ka na lang. Eh, the damage has been done. Andyan na yan eh. Shoutout mga kababayan sa inyo ha. Ingat-ingat po kayo. Bye!